Ang pagbuo ng wikang Filipino ay hindi lamang isang paglalakbay sa kasaysayan, kundi isang simbolo ng pagkakakilanlan at pagkakaisa ng ating bansa. Paano naging Filipino ang ating wikang pambansa? Ang lahat ay nagsimula noong ikalabing siyam na raan tatlumput apat sa Kombensyong Konstitusyonal. Sa pagtitipong ito, nagtipon ang mga delegado mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas upang talakayin ang pagpili ng isang pambansang wika. Nagkaroon ng matinding debate kung ang wikang gagamitin ay isang katutubong wika o Ingles. Noong ikalabing siyam na raan tatlumput lima, naitatag ang Saligang Batas ng ikalabing siyam na raan tatlumput lima na nagtatakda sa Kongreso ng tungkulin na paunlarin ang isang pambansang wika batay sa umiiral na katutubong wika. Ang hakbang na ito ay nagbibigay daan sa mga sumusunod na pagkilos patungo sa isang nagkakaisang wika.
Taong nineteen thirty-six, Batas Commonwealth Bilang one eighty-four. Itinatag ni Pangulong Manuel Quezon ang Surian ng Wikang Pambansa batay sa Batas Commonwealth Bilang one eighty-four. Tungkulin ng Surian ay mamuno sa pag-aaral at pagpili ng wikang pambansa. Ang pagpili ng isang pambansang wika ay binatay sa pagkaunlad ng istruktura, mekanismo at panitikan na pawang tinatanggap at ginagamit ng malaking bilang ng mga Filipino. Si Jaime de Vera, ang pinuno ng komite na nagsagawa ng pag-aaral, ay napili ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Taong nineteen thirty-seven, Kautusang Tagaganap Bilang one thirty-four. Sa bisa ng Saligang Batas one thirty-five, ipinahayag ni Pangulong Manuel Quezon na ang wikang pambansa ay ibabatay sa wikang Tagalog. Magkakabisa ito pagkatapos ng dalawang taon.
Taong isang libo siyam na raan apatnapu, Kautusang Tagaganap Bilang two sixty-three. Pinalabas ni Pangulong Manuel Quezon ang Kautusang Tagaganap Bilang two oh three. Ito ay nagpapahintulot sa paglilimbag ng tinatalagang Tagalog, Ingles at Bararila sa wikang pambansa. Pinasimulan nito ang pagtuturo ng wikang pambansa sa lahat ng paaralan sa buong bansa.
Taong isang libo siyam na raan apatnapu't anim, Araw ng Pagsasarili. Noong Hulyo apat, isang libo siyam na raan apatnapu't anim, sa panahong ito, ipinagkaloob ng Amerika ang kalayaan ng mga Pilipino. Ipinahayag na ang opisyal na wika ng bansa ay Tagalog at Ingles, na binatay sa Batas Commonwealth Bilang five seventy.
Noong taong labing siyam limampu't apat, Linggo ng Wikang Pambansa noong Marso dalawampu't anim, labing siyam limampu't apat. Nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang proklamasyon bilang labing dalawa na nagpapahayag ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika. Ibinase ng Surian ng Wikang Pambansa ang proklamasyon sa kaarawan ni Francisco Balagtas noong dalawampu't siyam hanggang Abril apat. Gayunpaman ng taong labing siyam limampu't lima, Linggo ng Wikang Pambansa noong Setyembre dalawampu't tatlo, labing siyam limampu't lima. Nilagdaan ni Pangulong Magsaysay ang proklamasyon bilang isang daan walumpu't anim upang ilipat ang Linggo ng Wika sa ikalabing tatlo hanggang ikalabing siyam ng Agosto bilang paggunita sa kaarawan ni Manuel L. Quezon.
Isang libo siyam na raan limampu't siyam, Kautusang Pangkagawaran bilang pito, pinalabas ng kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Si Jose E. Romero, ang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, ay ipinalabas ang na nagsaad na ang wikang pambansa ay tatawagin na Filipino. Isang libo animnapu't tatlo, Pambansang Awit ng Pilipinas, nilagda ni dating Pangulong Macapagal ang Kautusang Tagapagpaganap bilang animnapu na nagsasabi na dapat awitin ang pambansang awit ng Pilipinas sa titik nitong Filipino.
Ang Kautusang Tagapagpanggap Bilang ninety-six ay isang kautusan na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos noong Oktubre twenty-four, nineteen sixty-seven. Ito ay nag-uutos na ang lahat ng mga gusali, edipisyo at tanggapan ng pamahalaan ay dapat pangalan sa wikang Filipino bilang bahagi ng pagtaguyod ng pambansang wika. Kilala si dating Pangulong Ferdinand Marcos na pagpapatupad ng martial law sa Pilipinas. Ngunit sa totoo lamang mayroon pang ibang batas siyang nalagdaan. Hindi lamang puro negatibo, may mga positibo rin ang dulot. Isa na rito ay ang pagtadhana sa isang kautusan noong nineteen sixty-seven, ang Kautusang Tagapagpaganap Bilang ninety-six, year nineteen sixty-seven. Ang Article fifteen, Section three ng Saligang Batas ng nineteen seventy-three ng Pilipinas ay may kinalaman sa pamilya bilang isang pangunahing institusyon sa lipunan. Ang probisyon ay nagbibigay ng espesyal na proteksyon sa pamilya at kinikilala ito bilang isang mahalagang yunit ng lipunan na dapat pangalagaan ng Estado. Ang saligang batas na ito ay dapat ipinahayag sa Ingles at Pilipino ang dapat na mga Wikang opisyal at isalin ang bawat diyalektong sinasalita mahigit sa limampung libong taong bayan at sa mga Kastila at Arabe. Sakaling may hidwaan, ang tekstong Ingles ang mananaig.
Sa loob ng sampung taon mula nineteen eighty-seven hanggang nineteen ninety-seven, ang wikang Pilipino ay mas lalong lumago at mas naging malapit sa puso ng ating bawat Pilipino. Ito ay hindi lamang simbolo ng ating pagkakakilanlan, kundi isang buhay na kasangkapan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay.